Hello guys, good morning. Dito na kami, pauwi na kami ng Kalibo. At nakakita ko ng puno, isang puno, oh. Ito ay isang puno ng hagimit. Isa siyang prutas, guys. Ito yung bunga niya. Ito yung bunga niya. Masarap to guys kapag kinain. Masarap to guys, oh.
Makaon ron?
Oo.
Isa ko.
Isang puno to guys na ano, puno na malaki yung puno niya. Ito yung tinatawag sa amin na hagimit. Ito, marami siyang bunga. Masarap yung ano, bunga niya.
Uy, nami oh, sa babaw oh. Uy, Pa, nami sa babaw.
Oh, akyatin na.
Uy, nami tagma ano, yellow ba siya?
Yan. Mapakla yan, nak, mapakla. Yung kulay orange.
Ay.
Ito, orange.
Pa! Orange?
Ito, guys.
Yung the orange. The orange.
Masarap to guys pag ano, sinisipsip yung ano, yung laman nito.
Pwede ron, di ba na ano ho?
Oo.
Nasuso.
Marami lang dito sa mga ano, sa mga gubat. Oh, gubat. Oh.
Astig nami.
Ay, yung bunga to guys. Kasi na yung iba, wala na yung bunga.
Di ba gabaho-baho dayon ra, di ba?
Oo.
Balik dayon tayo. Pag nami. Buwa ko baho pa.
Ito. Ay, bunga guys, kaso mataas.
Ah, may isda! Pa! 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 Pa!
Oo. Tinatawag na ako ng anak ko. Manghuli daw siya ng isda.
Pa!
Saan? Oh. Ano mo?
Oh, baho-baho.
Dito sa sapa. Saan?
Ano no, isda oh. Baho-baho ng ano ho?
Saan?
Ito oh. Ano no?
Ah, sugi. <laughs> Wala sugi.
Baho-baho. Baho-baho.
Sugi, anak.
It was that.
Uwi na kami Kalibo, guys.
Ay, kamang may buho niya ho.